Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Serbisyo ni Ninong, ramdam ng mamamayan.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Seryoso sa pagbabalik ng pasasalamat si City Councilor Arvin Manguiat, ang tinaguriang Ninong ng Bayan, sa lahat ng mga sumuporta sa kanya upang maging kabahagi ng Sangguniang Panlungsod. Nilalaan nito ang kanyang oras sa pagbuo ng mga kapaki-pakinabang na mga resolusyon at ordinansa para sa kapakanan ng bawat mamamayan, at sa ikaaayos ng lungsod. Sinisikap ng konsehal ng lungsod ng Calamba na maabot niya ang inaasahan sa kanya ng mamamayan bilang isang mahusay na mambabatas ng lungsod. At kahit abala sa mga usapin sa sanggunian, hindi pa din ito nakakalimot na maghatid ng kasiyahan sa mamamayan. Patuloy ang pagtulong ng konsehal sa mga kahilingang inilalapit sa kanya, at tuloy-tuloy pa din ang kanyang mga isinasagawang mga palaro o mga raffles para sa mas lalong ikasasaya ng bawat Calambeño. Ayon sa kanya, kahit na ilan buwan pa bago magpasko, maaga pa lang ay nais niyang ipadama sa mamamayan ang diwa at saya ng Kapaskuhan, sa pamamagitan ng kanyang mga online na palarong isinasagawa. Samantalang, madaming mga Calambeño ang pumupuri at nagpapasalamat kay Konsehal Ninong Arvin Manguiat, dahil sa ipinadadama nitong pagtulong at paghahatid kasiyahan sa kanila. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.